Bilang bahagi ng pagdiriwang ng 2025 National Women's Month na may temang Babae sa Lahat ng Sektor, Aangat ang Bukas sa Bagong Pilipinas, nakiisa ang Bureau of Jail Management and Penology, Cordillera Administrative Region o BJMP-CAR sa selebrasyong ito noong ika-5 ng Marso taong kasalukuyan sa quadrangle ng Baguio City Jail Male Dormitory. Nagsimula ang programa sa pagpapakita ng mga presentasyon at video tungkol sa mahahalagang kababaihan sa kasaysayan, kasunod ng pagpresenta ng mga aktibidad para sa buong buwan. Nagbigay rin ng inspirasyonal na mensahe si Jail Superintendent April Rose Wayangwa na sinundan ng masasayang palaro at sticker posting activity kung saan nagbigay ng mensahe ng pagpapahalaga ang mga kalalakihan para sa kababaihan. Tinapos ang programa sa isang masayang Zumba session. Ipinahayag ni Jail Superintendent Wayangwa ang kanyang kasabikan para sa mga susunod pang aktibidad.
BJMP-CAR has always been very supportive of the Women's Month celebration. I believe there are other community activities that we are also planning to do in addition to what we have initially planned. But for the other jail facilities, they also have other plans, programs, and activities in addition to what I have mentioned. Kasi kanya-kanyang lugar, may mga partners din sila, stakeholders are very willing to support.
Samantala, sa Baguio City Jail Female Dormitory, ipinagpatuloy ang pagdiriwang sa pamamagitan ng isang skills training session sa beauty care at grooming upang matulungan ang mga kalahok na mapabuti ang kanilang pisikal na anyo at pangkalahatang kalusugan. Binigyang diin ni Jail Senior Inspector Joan T. Bacayan ang aktibong partisipasyon ng parehong mga Persons Deprived of Liberty at mga kawani ng Female Dormitory sa pagdiriwang.
Ganon din po, nakiki-participate din po kami sa pamamagitan ng pag-conduct din po, nag-invite ng mga lecturers po natin ng mga ganitong activities like po yung kanina ng training ng wellness ng mga PDL po natin para at least po magkaroon din po ng, ma-feel din po ng mga PDL po natin na member pa rin sila ng community po natin. Likewise po sa mga personnel na kahit naka-duty po, eh, nagkakaroon din po kami ng mental health seminar, medical, dental din po sa mga personnel din po tayo.
Isang babaeng PDL ang taus-pusong nagpapasalamat sa mga aktibidad na inihahanda ng Bureau para sa kanila.
Isa pa, hindi namin nararamdaman na nakakulong kami, hindi rin namin nararamdaman yung araw na nandito kami because of the activities that is being given by BJMP. Ang maganda kasi sa Bureau is that they also think of kung papaano rin kami maging komportable dito kahit na nagsistay kami muna dito, no? Pansamantala, aside from that, kasi yung, alam mo, we're learning a lot. May mga offers kasi like yung sa iba namin from TESDA, from ALS, yung mga yung baking skills, they teach us. So talagang loaded kami, especially this month of March.
At habang patuloy nating ipinagdiriwang ang National Women's Month, naway magsilbi itong paalala na ang pagkakapantay-pantay at pagpapalakas ng kababaihan ay hindi lamang isang selebrasyon, kundi isang patuloy na adhikain tungo sa mas inklusibo at maunlad na lipunan. Annjay Domilies para sa Herald Express.